Ayong hapon sa inyo kini ang atong update karong hapon ha, kauban an inyong kauban. Wa kauban nanya higala sa kahanginan. Kuyot jo. Sokaron hapon na. Ha. Og maayo kaayo ang hangin kay bugnau. Wow. Ayong ini ang panahon walay ulan-ulan walay taligsik. Daghan kayong atong makaeksunan nga nag-enjoy dining dapita sa Makasandig kagayan di Oro. The plenitude mismo sa da kung sa kagayan di Oro City. Ya suwa sa Gendiuro City. Uh -huh. na to, isa sa bark tulay na natukod in between sa barangay Makasandig o sa barangay Balulang. Kini nga tulay, isa ni sa nakatabang sa atong community sa barangay Balulang o sa barangay Makasandig. Kabalo ka nga no, sa unang panahon, kini nga area grabe ka apiki ang ilang transportasyon. Kaya mo libot pa ka sa Pikas Bahin. Sa pagkakaroon, dili na bat lang siya tungod kay mag-abot pun ang mga batanon ring mga sagoy ug diri mag-away at tong milabay ng mga tuig hinungdan nga gipahugtan sa kapulisan ang pagbantay sa mga area ug sa pagkakaroon doon na natay a uh, police assistant desk din sa area gani mataghapon grabe bibo dito sa pikas kay daghan kayong mga pagkaon nga nagitugutan nga gitugutan sa itong local government units o gikalipay kini sa daghang pamilya tungod kay daghan sila ng mga pamilya ang nakahatag o panginabuhian sa ilahang kaugalingon. Kaya kung na ito makaigsunan, nga kanunay magsuruyan, gibugnaw kayong hangin, padulong sa kagabihon, labi na kung ulan-ulan. So guys, ka na update. O kung ba ninyo kanunay sa ito ang vlog sa GPT Show with you or